Ano pangalan mo?
Annalyn.
Ah, Annalyn. Ikaw po?
Alicia Parantis.
Ah, Alicia. Yan. Shout out kay na ma'am. Pauwi ka ng bayan.
Pumunta po lang.
Oh.
Oh.
Sa indigenous, oh. Di ba?
Oo, oh, sa inay din yun.
Yan, sa Cagsiay Tres din yun.
Oh. Oh.
Eh, kasama nga yun.
Ala ka po.
Napa-istorya na ako dito kay na ma'am.
Sige po. Oh, sige po.
Sige po. Ingat po kayo. Oh, thank you, thank you, thank you.
Salamat po.
Tayo boss, thank you. Kwento tayo guys. <laughs> Minaroon tayo nadaanan na pauwi ng bayan na uh, mga kababayan natin na uh, members ng ano ng indigenous group, yung mga dumagat. Yan. Kalimitan mga nakatira sila sa Cagsiay Tres. Yan. Lalakad tayo pababa guys. At nakalimutan kong dalhin yung aking bota, kaya ang suot ko lang ay itong aking mahiwagang Crocs. Crocs na local. Matibay ito. Pinang-tetrail ko nga to. Taas yung tulay. Shoutout nga pala sa lahat ng ating mga followers, yung aking mga top fans. Thank you po sa inyong suporta. Lapit na tayo sa ibabaw guys. Doon na. And guys, mula doon, oh, pakita ko sa inyo yung tulay ng Bisibis. Dito lang. Papasok na tayo. Ito na. Sana hindi masyado maputik. Pero nag-uulan eh. Ay nako. Sugin lang natin itong trail. Yan, siguro makakarating na tayo doon. Hindi pa talaga ako nakakarating dito sa Bisibis Falls guys. Ngayon lang, first time. Whew. Sana hindi umulan. Parang medyo nagbabadya ang ulan guys. Makulimlim ngayon. Sarap ng simoy ng hangin. Ang ganda ng view. May kuprahan guys. Pero walang tao. Pagpapunta kasi puro pababa. Eh yung pauwi, puro paakyat naman. <laughs> Ay shit. Nadulas pa ako.
Ah, naririnig niyo yun? Naririnig ko ngayon yung malakas na lagaslas ngayon ng falls. Problema ko, masyadong matarik na dito yung daan. Parang delikado. Pwede, ang gawin nyo, pag ganito, pwede tayo kumapit sa mga ganito habang bumababa para meron tayong suporta. Oh. Yan, tulad ng gawa ko, mahawak ako. Kaya kahit matarik, hindi ka magdediretso. At guys, meron nga pala silang nilagay dito ng ano, lubid na oh. Pangrapel. Oh, di ba? Thank you sa nakaisip nito ha. Ouch. Guys, matarik pala talaga ang daan. Pero malapit na ako sa mis mismong falls. Ito. Yan. Problema ko dito yung pagbalik ko, pag-akyat ko. Nandito na tayo sa mismong falls. Ah. You know. Woo! Bisibis Falls. High tide ngayon. Hindi ko alam kung saan ako dadaan dito pababa. Pero napakaganda guys. Dito tayo siguro dadaan. Ingat lang at madulas, merong mga lumot. Yan guys eh. Napakaganda ng falls. Dito lang to sa Mauban, Quezon guys. Bisibis Falls. Woo! Thank you Lord.
Woo! Sarap! Ready na ba kayo guys? Ito na, nandito na tayo. Ang pinakihintay natin. Ang pinagpagura natin lakarin. Ito na. Yun oh. Ang lakas ng alon. Yun. Bisibis Falls. Ang lakas lang ng alon. Woo! Nakarating din tayo dito sa baba. Kaso lang hindi tayo makakapunta doon guys. Para makuha natin yung mismong view nung falls mula dito sa ibaba. Ang makikita lang natin dito itong pinakang ibaba mismo. Pero yung pin- doon sa taas hindi na natin makukunan. Kasi napakalalaki ng alon. Ang laki ng alon guys. Baka madala tayo. Grabe, nag nagwawala ang dagat oh. Napakaganda guys. Time check, four P M na. Medyo hapon na kasi ako pumunta dito. Advice ko lang sa inyo, huwag kayo pupunta ng solo. Pag ganitong, mga ganitong oras na, medyo alanganin na kasi sa mga dadaanan, medyo madilim. Creepy. Medyo kung ikaw ay medyo panlawin o matatakutin, magsama ka na kasama. Madilim yung daan. Yung iba kasi nakakapwesto sila doon, kaya nakukuha nila ng magandang view itong falls. Anyway, nandito naman tayo sa baba. Enjoy na lang natin yung view. Ito. Nandito na tayo sa mismong falls. Kaso lang lakas ng alon guys. Woo! Grabe, lakas ng alon, nalalaki oh. Parang sinlaki na ng bahay yung alon. Ay, yung beach pala niya. Mga bato. Pebble Beach pala to. Grabe guys, nakakatakot oh. Nagwawala yung alon. Kung sa ano sa personal nandito kayo. Oh, shit. Tignan mo oh. Parang gabahay na yung alon. Tapos dito parang may kuweba guys.
Pasok tayo doon sa loob. Woo! Yan, may kuweba pala dito. Nandito tayo ngayon sa ilalim ng kuweba dito sa Bisibis Falls. O, palakasan ng palakas yung mga alon. Ayan guys. Grabe yung dagat, nagngangalit. Ganito ang view pag nandito tayo sa loob ng pinakang cave niya. Guys, lalabas na ako dito sa kuweba. <laughs> Takbo tayo. Naabot na dito yung tubig oh. Shit! Palakas ng palakas yung alon. Woo! Woo! <laughs> Basang-basa ako. Mahirap kasi makapwesto doon eh. Laki ng alon. Para akong tatangayin eh. Tayo tayo dito. Oh shit. Abot dito yung alon. Pwesto tayo dito. Ayan na yung alon. Woo! Dito tayo sa taas. Yun oh. Daan tayo dito sa gilid ng bundok guys. May daan pala dito oh. Shit. Yun oh. Ang ganda. Ah. Woo! Bisibis Falls. Hello guys. Nandito ako ngayon sa ibabaw ng mga batuhan. Nagtry ako sumampa dito para makita natin mismo yung mismong view mula dito sa ibaba ng Bisibis Falls. Mataas siya, mata mataas yung kinatatayuan ko. Pero yung alon, galit na galit. Upo muna tayo. Pagmasdan muna natin yung napakagandang falls. Dito parang may kuweba din dito guys oh. Ang lalaking bato nito oh.
Minsan sa may kalayaan tayo'y nagkatagpuan, may mga sariling gimik at kanya-kanyang hangad sa buhay.
Sa ilalim ng iisang bubong, mga sikretong ibinubulong, kahit na anong mangyari, kahit na saan ka man patungo. Ngunit ngayon, kay bilis maglaho ng
At yun na nga guys, nandito tayo sa Bisibis Falls. Dito ko natatapusin yung ating vlog. Sana ay nag-enjoy kayo sa panonood ng video ito. At kung nagustuhan nyo ang content na ito, please, pakireact naman, tapos pakishare itong video na to para mapanood ng ating mga kababayan.
ang ating mga
At huwag nyo din kakalimutan na i-follow ang aking page. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta.
sakaling
Ingat kayong lahat. Love you, Boss Odgen T V.
na sana tayo ay naging tunay na magkaibigan.